Hi guys! So ngayon, andito na naman tayo. Nagbabalik po tayo sa ating Abay Serye. So ayan guys, nakikita naman natin na hindi pa talaga siya tapos at nakita na rin natin sa aking update kahapon na medyo purma na or pormado na yung ating dalawang room, dalawang kwarto. Oo, di ba? Kasi except sa dalawang kwarto, may pintuan na rin tayo, di ba? So itong pintuan natin, ano to, ginawa po yung ano natin, yung pintuan natin. Gawa po yung pintuan natin sa aking uncle. So ngayon mga mamshi, marami nagtatanong sa akin kung bakit dalawang kwarto daw yung ginagawa natin. So itong kwarto natin na una, ay ito yung kwarto ni Papa. Oo.
Kamama yung isa.
Ito yung kwarto ni Mama at ni Papa. May ano na po tayo dito guys, may ano na tayo, may plywood na tayo dito, di ba? So, oo, may plywood na tayo dito. So ito yung kwarto ni Papa at ni Mama para sila ay may private room para makapag-ana-ana na raw sila. <laughs> Para nabungga yung ana-ana nila. So, kailangan nila ng kwarto.
Nagkatawa si Mama.
Kasi kung dyan naman sila sa labas, matutulog, hindi sila makapag-ana-ana.
Kapakauaw karaman.
Hindi sila makapag-ana-ana ni Papa.
Ay, ayog to, oh, kay gara-gara kay si Oyong ba?
Oo, at syempre guys, hindi pa talaga siya totally tapos siya kasi wala pa, kulang pa po tayo ng plywood kasi kailangan ko kasi ito ilagyan ng alkuba eh. Kasi pag hindi siya lagyan ng alkuba, sobrang init dito sa loob, lalong-lalo na tanghali at lalong-lalo na yung tanghaling tapat, sobrang init talaga. So kailangan talaga lagyan ng alkuba yung ating kwarto, bawat kwarto kasi sobrang init. So ngayon mga mamshi, dito naman tayo sa isang kwarto. Itong kwarto na to ay kwarto po ng aking pamangkin na tamad. Joke lang. <laughs> Pamangkin na ano, gwapo.
Na apo.
So ito yung kwarto niya. O, di ba? So hindi pa talaga siya totally na nalagyan ng tawag ito, plywood. At ito guys, ito yung ano natin, bago ko ito ilagay, di ba, mag-alkuba, magpa-alkuba ako.
Ay, kana. Kasi anong bubungot ko.
Itong ito ay ilapag ko to sa alkuba natin sa plywood doon sa taas para yung init at yung singaw ng sin natin ay hindi siya babagsak agad-agad doon sa plywood. Kumbaga, babagsak muna siya dito. Dito lang siya babagsak para yung init ng ating Init ng ating alkuba or sin or bubong, hindi siya sobrang init. Mainit, mainit lang siya pero hindi siya sagad na mainit talaga. So, dito naman tayo, mga mamsi.
Isa pa yung lubateri yung.
Ha?
Lubateri.
Sige lang. Oma. So sa mga nagtatanong po sa akin, mga mamsi, di ba ito ay sa loob ay plywood, sa labas din ay plywood din.
Double wall.
Kumbaga, double wall po yung ating trabaho dito sa ating kwarto. Kasi maganda kasi yung pulido at maganda din yung double wall. Kasi yung iba kasi, hindi na siya double wall, ganito, ganito na. Para malinis siya tingnan, double wall talaga. Ito naman yung aking taas, ganyan, ganyan lang yan siya, pero double wall din yan. Malaki din yung nagastos niya ano, ng ano nagtaas. So, kailangan talaga natin double wall para maganda at pulido tingnan yung trabaho para hindi na siya pangit siya tingnan. At syempre, marami natatanong sa akin, mother. Tatanungin natin si mother kasi dito na naman kami pag-away-away kami dalawa.
Da, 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 da.
Ano, ma?
<laughs> Nanukad.
Halika, ma.
Nanukad.
Halika muna.
Ato Kabisi ba ng bra?
Halika ba? So, ang daga nagsuggest sa ako nga ngano daw dili daw nimo ibutang ang sofa sa ubos, ganun sa taas man nimo ibutang.
Tubag!
Baga.
<laughs> Nanukad.
Ang bangko, akong gisaka kay maluag man dinhi sa tires.
Oo.
Unya dito mapiot man. Usa pa. Ako naman sa mga bata ka nang nang lukso-lukso bitaw.
Mo ba?
Aghadlok sad ko nga maguba sa kay kani si bangko ako kaning ampingan. Kay mahal mo ko ni nga bangko.
No, gailak din na siya uy. Hinay. Sponsor lipay. Mama tibi.
Ano gilak man ka?
Tibi.
Ngano gailak man ka?
Wala.
Gilak po siya. Ngano gilak man ka? Ngano gailak ka?
Salamat din na siya kay natagaan sa bangko. Sponsor niya.
Salamat gid kayo nga
Bug tibi.
nay naghatag og bangko.
Oo.
Di siyempre magsadig-sadig.
You know.
So pwede na natin igawas ang inaog ang ganing sopa o dili pa gyud.
Na ani ra gid na siya kay luwag man. Ug ganan sila panaka bisita ni Uyong, lantaw-lantaw. Okay ra.
Okay.
So ayan yung rason ni mother na ayun, iniingatan na niya yung sofa niya kasi nga hindi na raw siya makabili ng ganito kasi mahal daw to. Alam naman natin na ang bili ko nito is 25,000 po ito na binigay po sa akin ni Beshi, ang team palaging gutom ng araw na yun. <laughs> Oo, ng aking friend. Oo. So ngayon, mga mamsi, Itong except sa mga room, di ba, may mga kwarto na tayo, dalawang kwarto. Itong lahat man dito ay ano na po, terrace na po natin. <laughs> Terrace talaga. Di ba ang laki pa ng space, guys. Malaki pa talaga yung space na pwedeng lagyan ng kwarto, pwedeng dagdagan ng kwarto, pero kung dagdagan siya is liliit siya lalo. So mas magandang maluwag yung ating tanawin sa taas, o di ba? So yan lang talaga, guys. And syempre, magpapasalamat po na ako kay Ma'am Telen. Ma'am Telen, thank you so much kasi nagbigay po siya sa akin ng tatlong plywood, tatlong plywood lang yung tatlong plywood ay nagbigay siya sa akin ng tatlong plywood kasi malaking bagay na po yun sa akin. Kasi yung kailangan po natin plywood dito sa taas, kasi double wall tayo, alcoba pa tayo, 30 pieces po yung kailangan po natin, 30 pieces. So malaking bagay na yung 3 plywood na binigay po ni Ma'am Telen. So at doon naman sa baba yung ginawa kong ano, dirty kitchen ay hindi pa rin talaga yung natapos. Oo. Kaya ilagay po natin yung ano doon, stove at gasol yung ano para doon sa kabila is kahoy, doon sa kabila stove at saka ay yung sa kalan, yun lang <laughs> yun lang yun. So abang-abang lang tayo, mga mamshi, and thank you so much and God bless. <laughs> At dito na nga tayo, mga mamshi, at habang nagkukwentuhan kami ni Mama, Papa, at saka yung sister ko, napag-isip-isipan namin na kasi itong area dito, sa harap ng hagdanan natin, bago tayo makaakyat, wala itong banda dito, wala na itong silbi, kumbaga. So, kumbaga, wala na itong silbi. So, kailangan. So, ayan na nga mga mamshi. So, gagawa ko tayo dito ng malaking hanging cabinet na lalagyan, pwedeng lagyan ng mga damit. Doon natin i-hanger at ilagay yung mga damit na panglakad at saka ay yung mga tinitiklop ni Mama na mga damit kasi madami kaming damit dito at si Mama mahilig sa mga tiklopin. So, gagawa tayo dito ng hanging cabinet na ano, dito na area kasi di ba may kwarto na tayo, may dalawang room tayo at wala na tong ano, so maglalagay tayo dito ng hanging cabinet. Ang bibili na lang ako ng plywood na numero uno na plywood. Di ba? Numero uno ba? So abangan na lang natin, mga mamsi, sa upcoming sa aking mga video. Basta abang na lang kaya. Yun na. <laughs> So ayan na, mga mamshis, na-double wall na po si Papa. Di ba? Medyo okay na po siya, guys, kasi nag-double wall na po si Papa eh. Ito naman sa loob ay wala na, okay na.
Tapos na siya. So dito tayo at trabaho ulit. Ayan. Oo, at nagputol na po sila ng plywood. Ito yung ating plywood at itap-tap na po ni Papa dito sa loob. At ito na nga mga mamshi, oh, double wall kasi siya. So, ayan, nataptapan na po ng isang plywood pa. At dito naman sa kabila, lagyan na po ni Papa ng plywood din ulit. So, yan lang guys.
Nakapalit ka?
At ayan na guys.
Paspas lagi ka panginlo ko.
Ang bilis ng trabaho.
Ayun, tatas. Ano, bahala din.